Lester.
Salamat.
Mahal kong Lester. Higit isang taon nang nakalipas mula nang una kang tumuloy sa Korea. Pero walang araw na dumaan na hindi kita naisip. Namimiss ko yung tawa mo, yung lambing mo, yung pakiramdam na hindi ka nalalayo sa akin. Pero magaan pa rin ang loob ko dahil kasama ko ang mga anak natin. Si Sonia, kahit kasi simula pa lang ng pasukan, maaga nang gumigising. Lagi kasing excited pumasok sa school. Masunurin din yung bunso nating si Jazz. Walang kahirap-hirap alagaan. Kakaunti lang naman yung trabaho dito sa bahay. Halos naiinip na nga ako sa walang ginagawa. Wala din kasing masyadong aasikasuhin at walang masyadong kailangan intindihin kaya huwag kang mag-aalala ha. Okay na okay kami rito. Alam ko rin kasi na nag-iisa ka lang. At kung ano mang dinadanas ko rito, eh wala sa kailangan mong tiisin dyan sa Korea. Pero kahit sabihin ko na nakasanayan ko nang wala ka, sa loob-loob ko, iba talaga kapag kasama ka. Linggo-linggo kami nagdadasal ng mga bata.
Ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit.
At linggo-linggo, iisa lang ang hinihiling ko sa Diyos. Lord, sana makasama ko ulit ang asawa ko.
Mama, si Papa oh.
Mahal kong Myrna, gusto ko lang sana magpasalamat sa iyo dahil alam kong hindi madaling palakihin ang mga anak natin ng mag-isa. Ikaw pa rin ang pinakamalakas na taong kilala ko. Pero ngayon, ako naman sana ang magiging lakas mo.
Morning, Ma.
Good morning, Ma.
Gusto kong malaman mo na kahit gaano katagal, kahit gaano kalayo, babalik at babalik pa rin ako sa'yo. Ikaw kasi ang tanging nangangalaga sa pamilyang to. Kaya hayaan mo ako kahit minsan na umalaga naman sa'yo. Ingat palagi. Ang iyong asawa habang buhay, si Lester.
Trusted quality healthcare. Unilab yan.